Guys, maayong buntag sa atong tanan, guys. Tan-awa mi, guys, sa mangaon mi, guys, na wala jud may sudan karon, guys. So nagpasugo pa kog tinapa, guys, kay wala jud may sudan, guys. Wala jud nakapalit ang akong banag sudan, guys, gabi ira nahurot na pod. So tan-awa, guys, ang amo ang iring nasa likod nya akong apo, guys, akong gigunitan kay ang iyang ana inahan, guys, nagtulog pa. Guys, mga untan niyo, guys, wala jud may sudan, guys. Tinuod jud na, guys, wala jud ko na makak, guys, ay. Nagpasugo pa kog tinapa niya, gutom na kayo kay wala pa mi pamahaw niya. Unsa na rong orasa pa ni udto na pud.
Kaon di man ang sudan. Naaron taod-taod kay papalit pa mi tinapa. Wala din makuan, wala din mi isda basting gulay. Kay nga palit ang bana, unya pa tong palit. Wala mi nagpais, guys, ha. Wala mi nagpais, guys, kay naa gyapon may kanon. Di gyapon ni matawag nga pait, guys. Kaon na jud bahalag way sudan. Tinuod jud ni, guys, wa jud ko na makak. Kaon na jud ko pero nay tinapa, guys, gipapalit nako kay layo-layo pang tindahan sa mga kay nahutdan mig tinapa ba. Namaligya man mi pero nahutdan mig tinapa. Kay wala pa ko nangumpra kay wala pa ko schedule mangumpra kay naa pa ko daghang gipangbuhat. Ang karon kaon ako, gutom na kay, guys, mura na ang kumot akong tiyan. Ang bata o sudan. Pero kaon man siya bisag walay sudan. Wala jud, guys, tinuod jud na amo, guys. Di may mamakak, guys, kay ngano. Pero bisag wala na yung sudan, guys, ipasalamatan jud naman sa Ginoo na kanang nikaon ako una-una. Pero nagpasugo lagi kog tinapa niya. Salamat jud sa Ginoo, guys, nga natagan gyapon mig maayong panglawas nya. Katagan gyapon mi niya og tanan. Biskay kita, guys, ang ato yung unahon, kabalo man ko nga atong unahon jud no ang mga pagampo jud. So wala pa tani mata, magampo man jud ta. So salamatan jud nato kanunay ang Ginoo bisan unsa atong gibuhat. So karon, guys, naa na ang tinapa. So sud ana na mo karon. Iabli sa palihog be. Ay ami ko butanganan og sudlanan. Nanang tinapa, guys, o nanang tinapa, guys. Karon pa niabot, guys, pero kaon na ko una-una kay gutom na jud kay guys ay. Ah guys, tinapa among sudan, guys, tinapa jud. Dali na mo. Kay amo ang mga kuadri, guys. Kabalo mo, guys, nga ako bisin pansuguon ako, guys, gahian jud ni ako mga anak, guys. Mura jud lang kami, guys, ay imong suguon gahi kayo. Ang tinapa. Agay, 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 agay. Ibunlot na sa akong apo, guys. Karon pa niabot ang kuan, guys. Manang una-una lang mi kaon.